Kulot, anong ginagawa mo dito sa tindahan ni ate?
Uutang ng ulam dahil ako'y gutom na gutom na.
Kulot, dala mo pa din dito ang pangungutang ng ulam. Diyos ko.
Ate, are, are, favorite ko, are.
Inay! Diyos ko!
<laughs> Favorite ko yan.
<laughs> Tayo pa kami din ng pangungutang.
Ate, isang gayat lang.
Patay, nag-request pa, isang gaya. <laughs> Isang gayat daw.
Isang gayat.
Shoutout po kay ate. Ayan po, nangutang kay Kulot. Ay, nangutang si Kulot din, walang kahihiyan. Tingnan nyo.
Ate, isang gayat lang.
<laughs>
Tama na to.
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Patay, isang gayat lang. Inilahat na!
Hindi lahat na, isang gayat lang.
Lugi. Patay, inilahat na nga ni ate.
Patay ka, nilahat na nga. <laughs>
Patay. Inilahat na ni ate. Ate, maraming maraming, pati yung lalagyan niya tayo bibigay sa akin. <laughs>
Hi, say hi. Tingnan mo naman si ate. Pili. <laughs> Abutin mo. Wala, wala kang kahihiyan talaga, Kulot. Inutangan mo pa si ate. <laughs> Ate, guys. Ay, thank you po kay ate. Ano pong pangalan niyo, ate? Eva? Shoutout po kay Ate Eva from Balele.
Thank you po. Hala, binigyan niya ako guys kasi favorite ko to eh.
Favorite. Mag-thank you ka kay Ate Eva.
Thank you, Ate Eva. Okay.
Thank you po. Say hi, ate.
Thank you po.
Hi.
Hello.
Say hi.